Good morning mga kasimpogi, ako si Bugoy. Nandini nga ho ako sa piggery para bisitahin yung aming inahin na nanganak noong nakaraang gabi. Ay nga ngayon nga lang ho ako nakapunta dahil noong mga oras na yon ako ay naka-duty. Kaya dini ho ay hinihimas ko siya at pinapakalma. Kakoy sorry na, wag na magtampo kung wala ako dito. Digay hindi naman ako ang ama ng pinagbuntis mo. Tapos dini na may bigla pan lumapit ang kanyang anak. Kakoy aa, kahit tayo parehas maitim ay hindi kita aangkinin. Dini ho ay tumayo na siya para kumain at hanggang ngayon ho ay hindi pa rin niya ako iniimikan. Aba, ganyanan. Sige, imamarites kita ngayon sa karamihan. Arigahoy inyo pa natatandaan. Ariho yung nabili ng tatay, dadalhin sana sa Magdalang Gunisa, ay pagdating dini sa bahay ay kumakandi na pala. Ay di ang tatay ay humanap ng bulugan at pagdating naman ho dini ay agad naman nagbanatan. Kaya ayan ho, umanak na makalipas ang apat na buwan. Bali ang naging biik ho na re ay labing isa ay hindi na ho masama para sa mga first time mom na tulad niya. Ari ho ay native, sa biik ho ay mas marami ang kulay itim dahil kulay itim din hong bulugan ang naging salarin. Napakabait din ho ng baboy na are, kapag ho siya'y kumakain lagi niyang kasalaw ang aking mga manok din eh. Siguro ho'y pag bininyagan ng kanyang mga anak, aray mga manok na aray kanyang kukunin kumpare. Idinadaan ko na lang ho sa biro ang mga nangyayari dahil sa panahon ho ngayon ay napakalaki ng krisis na nararanasan ng ating mga magbababoy. Nariyan na ho yung dumaan sa napakamahal na presyo ng mga feeds, sabay sa napakababang presyo ng mga live weight na baboy. Ngayon naman ho ay kumalat na naman yung A S F or yung African Swine Fever na lalo hong nagpapahirap sa ating mga hog raiser. Marami na hong kumakalat na balita na ilan na ho ang namamatay sa kanilang mga alaga. Ay di ka naman ho'y pag namatayan ka ng isa ay nako, lugin-lugi na. Lalo na ho kung ang mawawala ay yung malalaki na at pwede nang ibenta. Ay talaga namang manghihina ka, yung babago pala ang sumusuloy agad namang tatalbusan na. Kaya ho hindi na rin muna kami nag-alaga ng mga partner at magtsatsaga na lang muna kami din sa kaunting inahin. Ari naman ho ay mga buntis na at ngayon January ho lahat ay paanakin. Kapag nanganak naman ho ang inahin ay sa mga unang araw kalaang mahihirapan. Dahil pag naiwalay ho ang biik, isang linggo lamang yan ay mangangandi na naman. Kaya pwede na ho ulit pakastahan. Dati ho kapag nanganganak ang aming baboy, amin pang pinuputulan ng pusod. Pero ngayon ho, din sa native ay hindi na ho namin nasunod. Dahil nung nanganak ho aray ay hindi daw nila namalayan. Siguro ho'y ilang oras na rin ang nagdaan dahil nakalabas na raw ho ang inunan kaya kanila na laang pinabayaan. Aa, ay kung ganun laang ho kadali manganak ang tao ay siguradong siksika na ho sa buong mundo. Laying ho or tuyong dahon ng saging ang nilalagay namin din pang sapin para ho ang biik ay hindi lamigin. Pwede rin ho yung dayami, kaya laang ho ngayon ay tagtanim, hindi tag-ani. Magaling din ho ang mga garning inahin, alam nila kung ang kanilang anak ay nagugutom at kailangan ng padidiin. Ayaw din ho nila na ang kanilang anak ay umiiyak or pinapaiyak dahil ang mga garnihong mga native ay talaga namang mangangagat. Nung nagturok nga ho kami ng vitamins ay di nag-iyakan, ay di kay pahirapan. Ari naman hong aming inahin ay mabait, ngayon na laang hong nagkaanak naging masungit. Marami naman ho arin dede, kasyang kasya sila, inaayos ko laang dahil hindi nila makita. Sige ho, hanggang din na lang. Salamat ng marami marami sa inyong panonood. Paalam!